Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59 ay mag-share naman tayo ng konting kaalaman. Siyempre sa ating mga 59 regarding po ito sa rank classification ng PNP. Okay? So napakahalaga nito mga 59 na malaman po natin kung ano yung mga ranggo ng pulis, no? Dahil nga tayo po ay tinatawag tayo na force multiplier. So ang ibig sabihin po niyan mga 59 ay katuwang tayo ng ating mga law enforcers na magpatupad ng peace and order o yung mga batas na dapat nating ipatupad. So kailangan nating malaman yung mga rank classification nila. Kasi siyempre mga 59, just in case na magkaroon ng problema dyan sa inyong area of responsibilities or magkaroon dyan ng krimen, no? May mangyaring krimen dyan, ay siyempre unang-una po natin tatawagin is yung police, no? At siyempre with assistant of barangay. Pero siyempre kailangan po natin malaman yung mga rank classification ng mga pulis para kung in case na mag-responde dyan sa inyong area ay alam na po ninyo. Kasi siyempre nakalagay naman po yan sa kanilang mga balikat kung ano yung ranggo nila. So yun nga lang, minsan hindi natin kabisado. So siyempre bilang isang gwardiya ay kailangan mo talagang ma-take note or makuha yung pangalan or ranggo nung nag-responde. So kailangan niya sa report natin. So para hindi na tayo magtanong-tanong kung ano yung ranggo, no? So dapat ay kahit papano ay may alam tayo. Okay? So ngayon mga 59 ay i-share ko lamang sa inyo para kahit papano ay meron na kayong mga idea. Okay? Doon sa mga nakakabisado na nito ng mga ranggo ng PNP, so skip nyo lang yung video. Pero doon po sa mga hindi pa gaano alam o hindi pa kabisado, so panoorin nyo po hanggang dulo para meron po kayong matutunan. Okay? So ngayon mga 59 ay unahin natin siyempre ang pinakamababa, no, na ranggo sa non-commissioned officer ng PNP. Okay? So ito mga 59, ito yung tinatawag nila na patrolman or patrolwoman. So makikita ninyo sa balikat nila, sa uniform nila, pag ganito yung sign. So patrolman or patrolwoman. So next, ito po yung mga 59 tinatawag nila na police corporal. Okay? So ito, police corporal. Okay? So next mga 59 is, ito po ang ganito, tatlong guhit dyan sa balikat. Ito po yung tinatawag nila na police staff sergeant. Police staff sergeant. Okay? So ito naman mga 59, no? Ito yung tinatawag nila na police master sergeant, no? So yan, tandaan niyo mga 59, tatlo sa baba, tapos isa sa taas, yung guhit sa balikat, no? So police master sergeant ang tawag dito, okay?
So next, ito naman mga 59, no, ay mapapansin ninyo, dalawang guhit sa taas, tas tatlo sa baba, no? So ito po yung tinatawag nila na Police Senior Master Sergeant. Police Senior Master Sergeant. Okay, so tandaan po natin mga 59, no? So next, yan mga 59, no? So tatlo-tatlo na yung guhit sa baba at saka sa taas, no? So ang tawag sa ranggo na ito mga 59 is Police Chief Master Sergeant. Police Chief Master Sergeant. Okay? So ito naman po mga 59, ito yung pinakamataas na ranggo sa non-commissioned officer, no? So ito yung tinatawag na Police Executive Master Sergeant. Police Executive Master Sergeant. Okay? So yan, no? So ngayon mga 59, tapos na tayo sa non-commissioned officer. So ngayon dadako naman tayo ngayon sa commission officer, no? So kumbaga sa matataas na talaga dyan na ranggo sa PNP, no? So ito mga 59, yung ganitong ranggo, yan, no? Yung parang may pamaypay dyan, no? So ang tawag dyan mga 59 is Police Lieutenant. Police Lieutenant. Okay? So next mga 59, mapapansin ninyo, dalawa na yung pamaypay niya sa balikat. Yan. Papansin niyo mga 59, no? So ang tawag naman ito mga 59 is Police Captain. Police Captain. Okay? So next mga 59, dito naman tayo sa, yan. Makikita nyo mga 59 is parang butones, di ba? Makikita niyo mga 59 sa balikat nila. So ang tawag dito mga 59 is Police Major. Police Major. Okay? So next mga 59. So yan. So dalawa na yung butones niya. Yan. So ang tawag yan sa ranggo na yan mga 59 is Police Lieutenant Colonel. So Police Lieutenant Colonel. So tandaan po natin yung mga 59 kasi napakahalaga po nito, no? Na malaman po natin yung mga rank classification ng PNP. So yan is Police Lieutenant Colonel. Okay? So medyo malabo lang pagka-print ko mga 59. Okay? So ito naman po mga 59, yan is tatlo na, no? So ang tawag po nito mga 59 is Police Colonel. Okay? Police Colonel. Okay? So ngayon mga 59 is next, ito yung star, no? So may mga star sa balikat. So unang star, so ang tawag dito mga 59, no, is Police Brigadier General. Okay? Police Brigadier General, no? Yan. Tingnan niyo mga 59, isang star lang yan, no? So next mga 59 is tong dalawang star. O yan.
Dalawang star na yan, no? So, ang tawag nito mga 59 is Police Major General. Okay? Police Major General. So, ang tawag yan sa dalawang star na yan. Okay? So, next mga 59 is tatlong star. Yan. Tatlong star na mga 59, no? So, ang tawag po dyan sa ranggo na yung mga 59 is Police Lieutenant General. Police Lieutenant General. Okay? So, yan. Tatlong star. Police Lieutenant General. O, tandaan po natin yung mga 59, no? So, ang last mga 59 is ito yung apat na star. Okay? So, ito yung tinatawag natin mga 59 na 4-star General. Okay? 4-star General. Tandaan niyo mga 59. So, or tinatawag ito na Police General. So, ito po ang pinakamataas na ranggo sa Commission Officer sa PNP. So, ito yung ranggo ni PNP Chief Nicolas Torre III. No? So, hindi ka pwede maging PNP Chief kapag hindi ka 4-star General. Okay? Or Police General, no? So, yan mga 59, no? So, hopefully mga 59 ay kahit papaano ay meron po kayong nakuha or natutunan sa ating ibinahagi na konting kaalaman regarding po sa rank classification ng PNP Social. So yun yung sinasabi ko kanina mga 59, napakahalaga po niyan para sa atin ng mga gwardiya para kahit papano ay alam natin ano yung ranggo or sino yung pulis na nagresponde sa ating area in case na meron po mga krimen na mangyari. Okay? So yun lamang mga 59, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at manonood po sa aking mga video. Sana po ay panatilihin nyo pong tangkilikin ng aking channel. So sana po ay huwag nyo rin pong kalimutang mag-like, share, of course mag-comment po. At syempre po ay mag-subscribe po sa ating munting channel para updated pa po kayo sa mga video na susunod pa natin i-upload. Okay? So yun lang mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.